Pasyal tayo sa sagingan, guys. Ayan siya dito. May mga puno siya ng dalandan. Kahit paano may mga manok, may puno din ng langka. Uy, try, tingnan natin. Punta tayo dito, sana walang ano. Ayan yung mga saging nila. So may manok dito. Pero <laughs> may bunga yung langka ni Kuya Boy. Kuya Boy, dito lang <laughs> ako. Ayun, oh. May bunga yung langka niya. <laughs> Yung saging niya wala. Ah, nga bunga ngayon. Pero may bunga yung langka, guys, oh. <laughs> Nag-iisa. Diba? Ay, dalawa yung bunga niya. May manok, eh, baka nananalpok. So, ayan. Sana walang ahas. Di ako makalusot. Tabi-tabi po. Pera nuno. Ganito yung buhay sa probinsya. Ayan siya, guys. So, ayun yung bahay ng pinsan namin doon. So, dito lang yan. Hala, oh, may mga dikit-dikit siyang damo. Ayan. Maririnig. Mga dalandan yata yan. Ayan siya. Yung mangga naman, marami namang bulaklak. So, may mga ano sila dito. Yan bahay ng kamag-anak. Kapatid ni ng asawa ng pinsan namin. So, mayroon ditong ano, oh, langka. Tingnan natin, guys, yung langka. Sana walang <laughs> putakti. Ayan. Wala, dalawa pala talaga. Ayan, oh. Parang ano. Wait nga. Sana walang putakti, no? Kasi, Hilaw pa. Hindi pa siya malagabog. So, dadalawa lang yung bungang nabuo niya. Ikot pa tayo dito sa kanilang farm. Ayan. Tingnan natin kung ano yung makikita natin. Doon may mga sagingan din. So, naging busy yung pinsan ko. Tingnan nyo naman yung patula, oh. Sa taas, hindi na na-harvest. Kaya natuyo na lang siya doon sa taas. Alam niyo yung ginapangan niya, guys. Hindi ko alam kung kinakain yan. Pero isa siya sa mga, ayan yung bunga. Bilis din nito lumaki. Ayan. <laughs> Pig. Tapos yung mga ano, masukal. Ito yung inaakyat kong bayabas. Pero wala siyang ano ngayon. Ito yung dating inaakyat kong bayabas. Siguro pag tag-ulan lang. Wala siyang ano. Wala siyang bunga ngayon. Siguro mayroon na pa isa-isa lang. Ah, mayroon ayun oh, pa isa-isa. Pero sometimes kasi sobrang hitik ng bunga nito eh. Yan. So, ang laki ng puno ng mangga. May mga puno din ng niyog. Ayun oh, may bunga yung saging. Diyan oh. Parang pwede na. Ayun oh, laki. Pero kay kuya, sa kapatid niya yan banda dyan. Dito kasi sa pinsan ko. Marami rin ako nakita dyan eh. So, ayan. Sobrang laki ng mangga. Ayun, sobrang daming bulaklak. Bakit ito parang walang bulaklak? Yun, diba? Hanggang doon yung kasagingan niya. Nabisi siya sa, kasi gumagawa siya ng stick, ng mga barbecue, barbecue stick. Ayun, maraming bunga ng saging doon, ng lalaki. Ayoko pumasok dyan, baka may ahas. Kakatakot. Shout out sa inyong lahat dyan at saka uh, sa aking buong Team Lintik. Thank you sa lagi niyong pagsuporta sa aking munting channel. At sa shout out na lang sa inyong lahat, hindi ko kayo isa-isahin. Andito pa rin kami sa Tanay. Today is Sunday na. <laughs> Ngayon, ngayon, ngayon. Ayan. So shout out na lang sa inyong lahat and thank you so much. So lumabas lang ako kasi medyo maingay sila doon.
<laughs> Sobrang, sobrang summer pero dito banda hindi talaga nakayang ano. Hindi na. Bumubunga na to guys, dalandan. Tingnan mo naman ano. Bumubunga na yan siya. So shout out and bye. See you again on my next vlog. Mm.